Isang umaga, sobrang gulat na gulat at excited ako sa nalaman ko. Kasi kung ang Jollibee merong BINI, ang McDo naman ay merong Crocs. Dahil meron na akong BINI ng Jollibee, naman kukuha tayo ng Crocs sa McDo. Kaya naman tara. Pero bago umalis, magpapalit muna ako ng damit. Nakasando lang kasi ko eh. Tsaka bagong gawa lang pala yung McDo sa amin. Kaya dapat mukha akong presentable. Tsaka sobrang pangit na ng tsinelas ko. Tingnan nyo, lumang-luma na tapos sobrang laki pa. Sa buong buhay ko, di pa ako nakasuot ng Crocs. Kaya naman excited ako mag-McDo. Okay na itong suot ko, hindi na ako mukhang dugyo. Dito na pala sa labas yung Team Dugyot Tricycle. 1 year ago na nga pala nung pinagawa ko to. Pag malapit ang lakad namin, ito sinasakyan namin. Kung sakali nakikita nyo pumapasada itong tricycle namin, sumakay kayo ha. Tandaan nyo lang, palatandaan nito ay kulay violet. Kulay violet din yung kurtina nito sa likod. Tapos meron siyang sticker na barako sa gilid. Matagal-tagal din ako hindi nakasakay dito. Kasi Coach Boy Matsunori lagi namin sinasakyan kapag aalis kami. Habang nasa biyahe nga kami, tumawag sa akin si Jerome. Tinanong niya kasi ako saan ako pupunta. Sabi ko kasi mambababae ako ay charot lang naman. Tapos akala ko kung ano sasabihin niya sa akin. Pogi ko daw, totoo ba? Medyo nahihirapan lang ako paniwalaan. Kasi kung pogi ako, saan ba banda? Di ko makita. Grabe, kilig na kilig ako dito sa likod ng tricycle. Hindi ko namamalayan, nakatingin na pala sa akin yung mga sasakyan. Ito nga lang pala yung medyo awkward kapag nasa likod ng tricycle. Kasi nagkakatitigan kami ng nasa harapan kong sasakyan. Minsan nga di ko mapigilan, napapangiti pa ako eh. Kakahiya kaya yan, oh. Nakatingin ka tapos bigla ako napangiti. Kaya ay nagtaklob na ako ng kortina, pwede na akong kiligin ulit dito. Eh, kasi diba si Jerome kasi pinapakilig ako eh. After 1 hour, nakarating na nga pala kami dito sa McDo. O, diba ang ganda ng McDo sa amin kasi bagong gawa yan. Pagpasok ko nga sa loob, tinignan ko agad yung mga naka-display. Wala nang Crocs. Wala na silang Crocs, baso na lang ang meron. Wala akong choice, baso na lang bibilhin ko. Pero huwag kayong mag-alala kasi hindi ako susuko. Kakain lang muna kami dito sa McDo na to. Pagkatapos ay maghahanap na ulit ako ng Crocs. Sayang lang kasi ang dami ko in-order tapos walang Crocs. Umorder nga pala ako ng 2 one-piece chicken tsaka 1 2-piece chicken. At ito na nga pala yung kapalit ng Crocs. Sabagay, okay na rin sa akin tong baso. Kasi naalala ko meron nga pala akong baso ng Jollibee. Sakto na rin to para meron na rin akong baso ng McDo. Ang in-order ko nga pala sanang design ay yung Barbie. Para kapag tuwing umiinom ako, ay maalala ko si Boy Skincare. Ang kaso wala na rin yung Barbie kaya ito na lang Grimace yung in-order kong design. Pero grabe, kakaiba pala siya. Kasi kung sa Jollibee plastic yung bote nila, ito naman babasagin talagang collectible. Itatago ko to mabuti para after 5 years o kaya 10 years, mabebenta ko to ng mahal sa mga collector. Tulad nga nasabi ko kanina, kakain muna ako. Hindi ako susuko sa paghahanap ng Crocs. Bago kumain, syempre mag-aalis review lang ako. Medyo matigas pala yung chicken ko. Hindi pala yung chicken, yung balat lang. Parang chicharon na, hindi ko na nga mahati eh. Sinasawsaw ko na lang sa gravy para lumambot. Pero yung pinakamanok niya, masarap, juicy juicy. Pero kung may jowa ka mahilig sa balat ng manok, doon kayo sa Jollibee, buti na lang wala akong kasamang jowa. Masarap naman yung laman ng manok kaya napa-extra rice ako. Hapon na nga namang oras na to kaya sabi ko pag uwi ko, hindi na ako magkakanin. Pupush up na lang ako ng 100 times para matunaw agad yung kinain ko. At eto na nga, hindi ko nga naubos. Ang laki kasi ng balat eh, ay isa ng chicken. Matagal ko na nga palang tanong bakit ganito ang baso ng McDo. Pero hanggang ngayon wala pa ako nakukuhang sagot. Bakit kaya walang baso? Bakit kaya sa ganito nakalagay? Nahihiya naman ako magtanong, sa bagay nakikinom lang ako, magrereklamo pa ba ako? Pero in fairness ha, masarap yung tubig nila tapos malamig pa. Tapos na nga akong kumain at eto naglalakad-lakad na ako. Total nandito rin naman ako sa bayan. Titingin-tingin na rin ako dito ng Crocs. Dito kasi sobrang dami nagbebenta ng mga Crocs. Sobrang dami, mahirap pa ka mamili. Hanggang sa nakakita na nga ako na nagagandahan ako. Una ko nga pala nagustuhan na itong black tsaka white, ang kaso lang malaki sa akin. Ayaw ko kasi ng mga medyo light na color. Pawisin kasi yung paa ko eh, tsaka madalas magputik. Kaya pag mga ganitong kulay, hindi masyadong halata. Ito na nga pala itong nakuha ko. Medyo maluwag lang ng konti pero yun na yung siguro yung allowance. Susuotan ko na lang ng medyas para magmukhang sakto. Tenen, ito na nga pala napili ko. 250 pesos nga pala yun, natawaran ko ng 220 lang. O di ba naubusan man tayo ng Crocs sa McDo. At least hindi tayo sumuko. Abangan nyo naman sa next video, lalagyan natin yan ng mga GBs. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!